Nung unang umaga ng Pasko ng Pagkabuhay, 2,000 taon na ang nakalilipas, nagbago ang lahat. Ang tila katapusan, ang kamatayan, ang libingan, ang kawalan ng pag-asa ay nadaig ng isang bagay na mas dakila, ang muling pagkabuhay ni Hesukristo. At dahil siya ay buhay, ang kamatayan ay hindi ang katapusan. Unang Korinto Kabanata 15, versikulo 55, nagtatanong, "Nasaan, o kamatayan, ang iyong tagumpay? Nasaan, o libingan, ang iyong karangalan?" Dahil sa muling pagkabuhay ni Jesus, nawala na ang tibo ng kamatayan. Ang libingan ay hindi na bilangguan, kundi isang pintuan sa buhay na walang hanggan. Sinabi ni Jesus sa Juan Kabanata 11, versikulo 25, "Ako ang pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, kahit na siya ay mamatay, ay mabubuhay." Ibig sabihin, mabubuhay ka kahit lagpas pa sa kamatayan kung may pananampalataya ka kay Jesus bilang iyong Diyos at tagapagligtas. Ang krus ang naging larangan ng digmaan, ang walang lamang libingan. Yan ang tanda ng tagumpay. Hindi lang basta nalagpasan ni Jesus ang kamatayan, kundi tinalo niya ito. Muling nabuhay siya na may kapangyarihan. At ngayon hawak niya ang mga susi ng kamatayan at impyerno. Ang relihiyon ay nagdidikta na kailangan mong paghirapan ang iyong daan patungo sa Diyos. Ngunit ang Pasko ng Pagkabuhay ay nagkukwento ng ibang istorya na ang kaligtasan ay isang libreng regalo mula sa Diyos. Sinasabi sa Tito Kabanata 3, versikulo 5, "Iniligtas niya tayo, hindi dahil sa mga gawa ng katuwiran na ating ginawa, kundi ayon sa kanyang awa." Ang walang lamang libingan ay ang iyong resibo na ang lahat ng iyong mga kasalanan ay nabayaran na ng buo. Ipinapaalala sa atin ng muling pagkabuhay ni Jesus na hindi tayo ang umakyat sa Diyos. Siya ang bumaba sa atin, namatay para sa atin, at muling nabuhay upang ihandog ang hindi natin kayang makamit ng mag-isa. Para sa isang Kristiyano, ang kamatayan ay hindi na katapusan kundi isang simula. Kaya narito ang tanong. Tinanggap mo na ba ang libreng regalo ng kaligtasan mula sa Diyos? Dahil nadaig ni Jesus ang kamatayan, nararapat siyang pag-ukulan ng iyong katapatan, ng iyong pananampalataya, ng iyong buhay. Ipinapahayag sa Roma Kabanata 10, versikulo 9, na kung ipinahayag mo ng iyong bibig si Jesus bilang Panginoon at naniniwala ka sa iyong puso na binuhay siya ng Diyos mula sa mga patay, ikaw ay maliligtas. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay hindi lamang isang magandang kwento. Ito ang iyong imbitasyon sa buhay na walang hanggan dahil ang kamatayan ay nalulon na ng tagumpay. Magpahayag at maniwala ngayon. Kung ang video na ito ay gumalaw sa iyong puso, mangyaring bisitahin ang how2go2heaven.com. I-like, i-share at mag-subscribe. May kakilala ka na nangangailangan ng mabuting balitang ito.